Kitong mga idol, kinasarapan. <laughs> Katsamba tayo malaking kitong. Ha! Jackpot mga idol. Ah. Samba tayo na. Samaran mga idol. Let's go mga idol. Makipagsapalaran naman tayo dito sa dagat mga idol. Ito yung ating mga kasama mga idol. Nakaready na sila mga idol. At sana pagpalain tayo ngayon mga idol. At ako naman ay magre-ready na mga idol. Para makipag-umpisa na tayo. Medyo high tide ngayon mga idol. At umulan pa. Medyo may kalabuan talaga yung tubig. So tara mga idol, samahan nyo ako sa ilalim. Comment kayo mga idol para ma-shoutout natin. At abang-abang lang kayo sa mga huli ko mga idol. Ha! Jackpot mga idol! <laughs> Jackpot mga idol! Ay, alright. Relate gipana na dito. Ako gipana dito kay layo na rin ito sa tira. Good size. Ah. Ah. Woo. First cuts mga idol. <laughs> Ang laki. Oh, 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 kinasarapan. Kupo-kupo. <laughs> Wala pa isang minuto mga idol. Nakadali agad tayo dito na sa tabi. Alright. Thank you Lord. Ayun, nasa na yung ating automatic lagayan.
Laki diyan mga idol.
Oh, laki-laki. Kaya ba sa baji-baji?
Napay pati.
Hmm.
Mo ni gisaw no.
Gisaw.
Gana ka no.
Uskan nga to eh. Eh, agpana no.
Kaya mga usang kilo doon ang one na.
Ano ito eh? One fourth sa kilo to eh. Mga idol, secure na natin.
Yun no, akalain nyo mga idol, unang drop natin nasa gilid pa lang tayo, nakakita agad tayo ng isang uh, gisaw kung tawagin sa amin mga idol. Kaya nalit yung kamera ko mga idol. Hindi ko na nakunan pagpana ko mga idol, grabe.
Pinagkitok idol sa baral.
At ito, uh, isang tagbago mga idol, nadali natin.
Good size na sa baral. Alright.
Ayun. At ito, alimasag. Uh, dadakmain natin mga idol para hindi masugatan. Ayun, nadali natin, alimasag. Yung mga ganito kalalaki mga idol ay nasa four hundred grams or three hundred grams na to mga idol.
Asa naman Grabe idol.
Sobrang mahal nito dito sa amin mga idol.
Natin, lagay ng lagayan. Pupunta ko. Puno pa naman lagayan.
Lambay naman kung tawagin dito sa amin. Ayun, danggit. Ah, yari ka ngayon, danggit ka. Good size na tong danggit na to. Ayan. Yung mga ganyang size mga idol, napakasarap niyan i-prito. Yung pinaka, yung pinaka-crispy mga idol ba. Ito isang pusit, nagblinker tayo mga idol para hindi lalangoy sa malayo. At sa kabutihang palad, ayun, nadali natin sapul na sapul. Nokos or no pusit lumot kung tawagin sa ibang lugar mga idol. Next naman nating natira mga idol ay danggit ulit. Dito pala sa spot na to mga idol, napakaraming danggit. Kaya lang medyo may kalabuan yung tubig kasi nga yung mga danggit ay gustong-gusto nilang tumira dito sa may mga putik, sa may mga lusay. You know, danggit ulit mga idol. Kaya medyo swerte tayo pagka ganito na spot ang malubugan natin. Kahit na ganito lang yan kalalaki mga idol ay malaking bagay na yan dito sa amin mga idol pagka nakahuli ng ganyan. At itong kasama natin si Idol Marvin, oh, ayun oh, isang alimasag din ang huli niya at saka yung isda, pinana niya mga idol. Dati pin, pinapana ko dati mga idol, pero ngayon hindi na ako nagpapana ng alimasag kasi sabi ni Missus nababawasan daw yung taba. Ito, ayun, danggit na naman. Ayos. Nadagdagan na naman ang ating danggit mga idol. Yung danggit pala dito sa amin mga idol, yung mga ganyan kalalaking size ay tag two hundred ang kilo. Minsan pa nga two fifty. Kaya malaking bagay na yan mga idol para pangdagdag sa, hindi ka na makabili mga idol ba? Pangdagdag sa ating konsumo para makalibre tayo ng ulam.
Please lah. Hindi ulit sa malayo.
Yun.
Danggit. Kung umabot kayo sa part ng videong to mga idol, pa-comment mga idol kung anong tawag ng isdang yan sa inyo mga idol. Ito pa oh, ayan oh, nasa gilid lang. Mababaw lang tong spot na to mga idol, nasa mga dalawang dipa lang or tatlo kasi um, high tide naman. Pero pag low tide mga idol, nasa isang dipa lang to. Mababaw lang. Siya nga pala mga idol, pagtiyagaan nyo muna yung ating mga video. Wala man masyadong espesyal tayong mga huli, pero at least pinapakita natin or binibigyan natin ng inspirasyon yung ating mga kakilala or sa mga nakakita nito na pwedeng pwede kayong mamana kahit dito lang sa tabi-tabi ng dagat para makalibre kayo ng ulam. Tulad nito mga idol oh. Ayan, danggit na naman oh. Mm, good size na yan. Yang mga ganyan kalalaki, yan yung mga hinihiwa. Tapos uh, binibilad, yung dried danggit, napakamahal na. Maabot na sa tag six hundred ang kilo pagka tuyo na. Ayan oh, ang dami nila mga idol. At sa sobrang dami nila ay nalilito ako kung saan ang papanain ko. Naghahanap ako ng malalaki, ayun pa oh. Kasi yung iba medyo may kaliitan pa. At siya nga pala mga idol, dito sa spot na to, kaya hindi ka makakita ng malalaki talaga na danggit. Gawa ng maraming nagni-net fishing dito mga idol. Yung triple na net ang gamit nila. Kaya kukunti na lang yung mga malalaki. Kahit sa gabi mga idol, may nagni-net fishing mga idol. At ayun, lunhan naman mga idol kung tawagin dito sa amin. Sa ibang lugar, pansat or ang tawag dito. Basta lunhan ang tawag niyan dito sa amin mga idol. Pansat naman kung sa bandang Mindanao. Yan, medyo malaki na mga idol, kaya tinira ko na mga idol. Or sugpo, basta maraming tawag niyan mga idol. Malaki na, kaya tinira na natin. Masarap yan mga idol. Sana may kasama pa to, pero bihira lang ako makahuli ng marami nito mga idol. Danggit ulit. Ang dami talagang danggit sa spot na to mga idol. Kasi nandito lang sila sa mga buhangin at sa mga lusay nagtatago. At yung mga malalaking danggit kasi mga idol, pumupunta yan doon sa malalim. Kaya bihira tayo makatira ng malalaki talaga. Ito pa. Isang alimasag na naman mga idol. Ayun oh, ay nako, ang laki niyan mga idol. Sana hindi tatakbo. Kasi may paa yan eh. Ayun. Ito, malaki din to mga idol. Grabe, mas malaki pa to kaysa nung una nating nahuli.
Nakadalawa na tayo ng alimasag mga, mga idol. At ito isang hipos-hipos mga idol. Kamag-anak ng parrot fish. Hipos-hipos naman kung tawagin dito sa amin. Napakasarap ng isdang to mga idol sa paksiw. Ayan o, grabe. Ito yung isda na mamahalin din mga idol dito sa amin.
Linaw yung tubig dito mga idol. Ma
At sa part na to mga idol ay medyo lumilinaw-linaw na konti yung tubig.
klaro-klaro na. Kanina sobra lang. Pag video.
Gawa ng tumila na yung ulan at wala nang hangin. Kaya kalmado na yung dagat ulit at medyo nandito na tayo sa may mga bato-bato.
Secure na natin.
Kaya nakadali na na tayo ng mga malalaki. At ito pa mga idol, tingnan nyo mga idol kung anong nahuli ko mga idol. Isang malaking samaral mga idol.
Huh. Samba tayo na. Samaral mga idol. Malaki samaral. Thank you Lord. Samo. Kitong mga idol. Kinasarapan. Kinasarapan dito malaki. <laughs> Katsamba tayo malaking kitong. All right. Naka dalawang malaking ano na tayo. Thank you Lord. Yan, secure na natin mga idol.
Samaral yan sa Tagalog mga idol, pero dito sa amin kitong ang tawag niyan. Ito mga idol, tinira ko na talaga mga idol. Naapakan ko to mga idol, isang uri ng uh, kiampaw naman kung tawagin sa amin mga idol. Sabi nila bawal daw to mga idol, pero maraming nagbibinta nito sa palengke mga idol.
Insert natin mga idol. Sabi nila bawal pero maraming nagbibinta sa palengke. Kaya tinira ko na mga idol. Ayan o, napakalaki. Kijampaw. Alright, secure na natin.
Pasensya na kayo mga idol, pero mismo ako mga idol ay bumibili rin ng ganyan kasi masarap din yun sa gata. At ayun, tagbago na naman yung nadali natin mga idol. Tingnan nyo yung spot natin mga idol, nasa bandang bato na tayo mga idol. Pababa na kasi yung tubig kaya nandun na tayo sa malalim. Ayun, isang tagbago ulit. Ayan oh, nakahiga pa oh. Aba, umaatras ka pa ha. Akala mo ha, hindi kita masundan ha. Ayan, pagka ganito mga idol, malalaki na yung mga nakikita mong isda ay napaka-excite na. Hindi mo na maramdaman yung pagod at ginaw. Yun. Thank you, thank you. At nabiyayaan na naman tayo ng isang malaking um, tagbago. Alright. So hanggang dito na mga idol, ito yung ating huli mga idol. Oh. Ito yung ating banak or gisaw, ating alimasag. Ayan. At yung ating sugpo at ating mga danggit. Yun oh. Malaki yan mga idol. Mayroon pa dito sa isang lagayan natin mga idol. Yung ibang huli natin mga idol. Ayan no, alimasag at saka yung ipos-ipos. Pati yung rabbit fish at samaral, napakalaki. So hanggang dito na lang mga idol at maraming maraming salamat. Hanggang sa susunod. Thank you for watching.